Kayo nang tatanungin ko naman ha, magkano?
Oh, fifty-four.
Aba, ay nagbawas pa rin nga sa fifty.
<laughs> Sabi papa.
fifty-four thousand.
Ay talaga, talagang naka, pataas, sabi ko, hindi pa.
Ikaw may magdadagdag.
Hindi nyo mapalaki.
fifty-four. Nabili din ito. Boss, magkano ka daw?
seventy-six five.
seventy-six five. Ito daw seventy-six five nakabili na sa San Juan, Batangas.
Ay, hello! Sige, talandina.
Gusto ko yung sa, sa pera nang walang problema.
Sa akin nga ako yung nagpunta, tiwala kayo sa akin ba? Kaya ako naman hindi magtiwala sa inyo.
Ngayon mga Talongs T V, ito na po yung ating part two ng bilihan ng mga baka dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito.
I-deliver ko naman yan kahit doon nyo bayadan kung kukulangin kayo.
Wala na ako dyan pambili ko yan.
I-deliver ko naman sa inyo. Tapos mas, mas mahal yung bili ko diyan.
Kasi
seventy-six five binibigay ko sa'yo.
seventy-six five daw ito binibigay. Kasi seventy ang budget daw ni Bossing.
Sa inyo naman, pakinig ko naman ang halagang ko yata doon sa kanina. Yung ano.
Yan. Hindi daw kaya.
Gusto ko lang makabawas din ng baka. Alam niyo naman ang halaga ko doon sa kanya. Gusto ko lang magbawas ng baka. Andiyan naman po ang sukat. Sadyang makapal. Yun nga kuya, mahigit natin sa sixty-five.
Yan. Ano yung mas
<laughs> Iba ho. Iba naman ho eh. Kaya ho mas mahal ang kapital ko sa ganito. Ito yun, mas mura-mura yun nakita. Ano, tig seventy-one pa.
Talagang ito talagang kalsada ni Boss.
Susunod na lang Webes sir, kuya.
Mm-mm.
Hindi, hindi ka namin budget eh.
Sagadin mo na.
Ay, wala ka dyan pagdagdag eh. Hanggang talagang kung babawas sa seventy-five, baka na.
Hanggang magkano sagad?
Bawas seven.
Kuya, huwag mo na lang bawasan. Ako na lang nakikusap sa iyo, huwag mo na lang bawasan. Iyo na yan. Iyan na may wala ka ng gastos, pati-deliver ko na. Pare, bawas baka lang. Unang takbo lang sa truck. Kaya gusto ko lang.
Lalo na eh, mga eh, kuwan, lalaki ang utang, eh, hindi agad mababayaran.
Ay, sa akin yan, haram eh. Kung kayo talaga nakakaiba.
<laughs> Hindi, wala yan, naman pero meron bili.
<laughs> seventy-five daw binibigay na sarado.
Gusto ko lang ako mas masabi nyo tayo nagkabilihan. Sige, hindi na lang bawasan, kuya.
Wala, susunod na lang biyar talaga, bibi.
Ayan.
Pagka ako.
Ilan ka lang sa
Pinapabawasan lang sa seventy-five.
Ito sa bandera, sa may barangay ka. Magkano pare rin ako sa bigla na tama eh. Parang naman.
seventy-three.
Parang ano naman, tayo naman yung gusto ko.
Ayan.
Oh, sige na.
seventy-three.
Huwag pare, yung sadyang inano mo na at ako yung gusto kong magbawas sa'yo. Yung mabawasan mo ba? Tulungan na lang kitang dalawa.
Ang magkano kang kuha mo sa bawas? Kung bawas, yung bawas.
Pare, sabi, pare, limandaan lang at napakadami na naman ng ano na rin.
Tulungan na, tulungan. seventy-four five.
Oo ah, ako lang nakikusap sa iyo. Sige na. Pare, wala ka ng gastos dyan hanggang ano naman yan. Tatapatin kita. Okay. Naibig, napaibig nila ako sa baka at napakakapal. Okay na. seventy-four na lang, sige na.
Bor, eh, para may
seventy-four na lang kuya.
Mara naman,
pangkurudo naman ako.
seventy.
nasunod lang gusto mo, yun ang mga akin.
Wala na, eri na oh.
Ay, karga mo ng arat ng arat, hindi daw ka...
<laughs>
Pangkurudo nga lang mga ano eh.
Limandaan piso lang.
seventy.
Bawas baka?
Kurudo lang.
Oh, seventy-four na kuya.
Unang takbo ng ating truck, kaya yun.
seventy-four daw.
seventy-four.
Wala ko, one, two,
Nasunod lang gusto mong mabawasan. Hindi, hindi na inalis ko na yung akin. Ako nang bahala sa magagawa.
Eri, bawas ko na eh. Pangkukurudo ko rin sa libo. Wala na oh.
<laughs> Ay, seventy-four.
Kaya bigay seventy-four.
Kurudo. Wala oh, laban na oh.
Okay, seventy-four. Okay, kuya.
Wala na oh.
Digdigay.
Ubos na talaga. Liniyan na lang natira oh.
Digdig lamang
Ayan na, nilabasan ni boss ang kanya pam...
Ay, wala na.
<laughs> Ayan na.
Pagkukurudo ko lang doon sa sakyan sa libo oh.
Wala talaga kaibigan eh. Talagang gusto ko lang makapagbili.
Eri na, wala na pera.
Baka pwede mag... Gawa mo ng paraan. Gusto ko lang makapagbili.
Wala na. Wala na akong pera. Ikukurudo ko rin.
At kabitin naman.
Sa aking sasakyan.
Hmm.
Kabitin.
Hmm.
Sige na, sige na.
Ay, wala ba?
Ayos na. Kasundo na.
Eri.
Kuya Ate.
seventy-four thousand.
Bahala si Batman.
Kasundo na. <laughs> Ayos na ito.
Quatro.
Salamat mo ha. Palunod ninyo ng malaking malaki.
Ay, ito, binigay na ni Boss Gian ng seventy-four thousand kasundo na sa bakang ito. Ayos na ito. Ayan. Ito daw ang kursonada. Ayan na sila, Bossing. Bossing, pang ilang bang alaga yung gano'ng kalaki?
Yeah.
Okay, din mga isang taon.
Saan taa papatagalin nyo rin? Palalaunin nyo rin pala.
Parang malaki.
Ah, saan po ang dala nun?
Lagalag.
Ah, dito lang sa Sariaya.
Lagalag, Tiaong.
Ah, Tiaong. Sa Lagalag Tiaong pala dadalhin. Eh, ay hinila na ni Bossing. seventy-four thousand kasundo na. Binigay na sa tawad nila Bossing. Ayan, binabayaran na.
Hello. Tama mo pa yung tayo pa yung malaki. Ito, matalaw na ito.
Arin pa ako.
Ibigay ko lang sa yung fifty-six five.
Ito daw fifty-six five daw ito.
Yang malahi din di yung mga ano ano. Ano maganda din baka rin lahi na.
Arin ko, pala, ipay.
Are kuya, are maganda naman baka rin.
Ito daw fifty-six five.
fifty-six five din lang bibigay ko sa iyo. Yan. Wala naman tayo mag-ano pa. Tayo naman mga magkakasangga. fifty-six five. Ang dalawang yan, bibigay ko sa iyo fifty J. Tsaka yun ang isa. Pagkaan man lalahatin mo, eh, mas babawasan ko pa sige. Kuya, kilala kita.
Tinita na ni Boss ito.
Hindi ka naman nagbabakal pag ganyan. Ay, ang mga point. Aboy, kasama pala, re.
<laughs>
Mahal, bili ko din eh. Pero kung lalahatin man, isasama ko na din. Sige.
Iba nga itsura nito isang to. Magaling-galing ang makapal.
Mahina pala ang buwan at buwan ng katawan. Pero pag gaya nakakain sa nakapahinga din.
Sagot nga kami, ari ka, ari ka, ari.
Yung isa daw.
Mark!
Dadalaway na ni Boss.
Ay, tulungan mo din. Are, tsaka isang puting yan. Sama mo yung
Dadala.
Yan, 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 yan.
pula, kuya. Maganda din yan. Pag nailabas.
Eh! Ano ba dyan? Saan na?
Ang ganda ito. Ngayon sa amin may mananak.
<laughs>
Pag nanakbo, tawagan mo ako, kuya, tutulungan kita paghahabol.
Sa luang ng luya, ginagawa yan.
Ayan, kamo na mag ano.
Wala, ganun bawal pa.
Palpasan mo!
Ay, yung
Alpasan po.
Ah, kambal na rin.
Alpasan pala ito kay boss.
hindi niyo pag nailalabas.
Dito alpasan.
Sinlaki siya ng
Sa taas.
Magkano yan dalawang yan?
Ocho y media. one hundred eighty-five, dalawa.
one hundred eighty-five.
Hindi ko na sasabihin tig fifty-six five, lalayo lang kita. Saka maglulukuhan lang tayong dalawa. Tayo na may laging magkakaanoan.
Diyan sa G R.
one hundred eight, fifty-four. Bose pa.
one hundred seven.
Bose pa.
<laughs> Natawa na si boss.
O, size. Mga rin na may ano ko na sa iyo.
Ayun na. Size na. one hundred six.
Ay, ikaw na
fifty-three.
Dali.
magbasa sa sa presyo ng baka.
Diyan alpasan ko.
Partida fifty-three.
Baga.
Kuha mo kape si dalawa.
Oh, tali. Kon.
Yan.
Okay. Oh. Ayun na doon, ito na. Ayos na.
Sarado na ano.
four.
Sarado.
Ganda.
Ah, ah. <laughs> Anim na libo na wala, hindi ko naman patutubo sa iyo yun.
one hundred.
Ay, talaga.
Baka hindi ka na bumili sa akin kahit kailan. <laughs>
<laughs>
Oh, wala, teka naman. Hindi natin yun. Hospital.
Sarado isang daan ang tawad ni bossing.
Hospital. Ako na nga ang pinagbawas mo. Ako na din ang naghalaga. Ako na din ang tumawad sa halaga ko. Kaya, kaya ako'y tumigil na ng pagbabawas.
Sito four.
Eh, pa, wala, may iwas sa'yo kaibigan.
Sito four.
Ay, kita mo naman.
fifty-two.
Wala ka.
Sige na. Pipili pa ako ng isa pa.
Singko, oh, singko mo na lang. Tig fifty-two five lang yan. Sige na.
Yan, five daw.
Ngayon.
Bigay na to.
Do, doon, sa...
Unit madali ang pag-saan
five.
Palitan mo ng tali.
one hundred five. Dalawa.
Yan ha, tiglilimanda lang hiningi ko sa iyo, kuya.
Ah, ito.
Anyway!
Ah.
Mga tali kaya hindi. Wala kuya, hindi ako nagayabang.
Ay!
Hindi ako nagayabang sa iyo.
one hundred five.
Kaya sabi ko kanina isa is para magiging Saan ang dala niyan?
Bibigyan kayo tali. Papangilungan.
Huwag na muna lagyan ng tusok.
Ot, bata pa.
Bara ako ba ito?
Abo.
Para ako yan.
Tali na lang, boss.
Yan.
Huwag na tusukan.
Bibigyan na lang ng ano, tali.
Ayos na po kuya. one hundred five.
Medyo bata pa yung baka. Mura yan.
one hundred five daw. Ayos na itong dalawa.
Saan ba siya natin yan?
one hundred five. Kasundo na sa dalawang baka nga ito. Mga torete.
Ako na may nagtataka. Ako nagtataka sa'yo.
Kay Boss Yar.
Uh, shout out kay Sir Epi, yan, from New York, yan. Imus, Imus ang kanyang ano, ang pangalan ng kanyang ano, Ran, Karancho.
Yes. Ah, yan, ating subscriber.
Si Sir Epi, ating kaibigan sa pagbabaka. Shout out po, boss.
Yan, shoutout ay. <laughs>
Makakabili lagi.
Matuwid, maganda. May hawas. Ang mga may hawak.
Seven, may fifty-three five, three hundred ten five, hundred, oh my God, ten five naman ho talaga yan.
Oh,
Ay, ang halaga ho na rin, paghalagahan, bawas, walang anim na po, yun naman ho, fifty-five five. Alam niyo naman, hindi sinabi ko naman sa inyo yan. Ngayon naman ho, ay, pakinig niyo din naman kung magkano patigas ko sa dya. Oh, fifty-seven, yun din naman ho lang sinabi ko sa inyo, hindi ko man ho dinagdagan pa. Hindi ko na ho dinagdagan at yun naman eh, sadyang gayon ang pagbibigay. Maga, maglolokan ba tayo? Tayo naman ho lagi nandito eh. Saka po kayo nandito sa inyong lugar, hindi ko po kayo para hindi ko mumangin.
Dinadalawa na daw.
Ngayon, tayo ko po dito hanap buhay.
one hundred ten five
Pag tayo magkakasama lagi dyan sa pagbabaka, kita niyo naman pati yung presyo.
ang dalawa.
one hundred ten, five hundred. Bigay ko sa inyo yan. Hindi naman ho yan. Papalitan na nila, aray ko sa may tusok na, papalitan malaki-laki yung sa'yo wala pa. Ayun tatanungin ko kung gusto niyo palagyan.
Mapaltan talo.
Mas maganda nga rin
Ganda ng puwet. Tutoy, pakita mo puwet. Kumihit ka.
one hundred five ang tawad sa dalawa pala.
Makikita yung puwet mo eh.
one hundred five ang dalawang tawad na.
Kita niyo naman ang point.
one hundred ten five ang binibigay.
May butas din ang pit niya.
Sadya naman ho, hindi naman ho halaga ulit ang sinabi ko sa inyo kung magkano ang pagbibigay ko, yun ulit na sinabi ko sa inyo. Tayo mo lang papalag po, basta presyo, baka ho ang ating pinag-uusapan.
one oh seven. Nagdagdag na si boss ng ah
Limang po at limang po at ano lang, bibi.
Ano? Kung hindi ba
one oh seven.
Oy, sarado nyo na ng Jace, sige na.
kami aalis na? Ha?
I-Jace nyo na. O, Sinto Jace.
Santo Jess.
Pag hindi nyo pa naman ano, wala na akong hinihingi sa inyo diyan, pira, kita sa pira. Tracking na tracking lang ho yan.
<laughs> Hindi ka hawakan. <laughs> one hundred seven ang tawad sa dalawa. one hundred ten binibigay. Tatlong libo ang pinaghihindian sa dalawang bakang ito.
Tatawad pa rin ng isang one oh eight yan.
At tatawad pa ito ng isang hapit si kuya. <laughs> Sigurado.
Ako na ang mag-anak.
Yun.
Ay, ay, wala ang. Ako na mag-aalaga.
one oh eight.
Ay, oh.
Sinto ocho. Talagang ano.
Ay, yan, ay, ako naman ay, tayo naman magtutubong pare. <laughs> Ako ay matagal pa ang tubo. Ang ikay baka meron ka kahit kakaunti.
Sa tracking naman lang.
one hundred eight ang tawad na. Dalawang libo na ang hindi pinaghihindian.
Ay, <laughs> ay, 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 ako, ako na nagdesisyon. Ako na mag-aalaga. Ay, bahala na. Kailangan sa iyo ng desisyon.
Gawin lang ng nuwebe.
Gusto ay nilibay.
Sabi, hindi, hindi na ako mag-ano.
<laughs> Bumawas siya ng isa.
Hindi na ako sa iyo na nakikiusap.
Gusto. Ang gusto ay guys, ay sabi ko, ay, ewan ko.
Kinukuha mo lang nuwebe. Kinukuha na!
<laughs> Baka pambili lubay.
Gusto yung Jace!
Baka pambili lubay.
Boss, tatapatin kita. Hindi na tubo ang hihingin sa'yo. Magkabilihan lang tayo.
nuwebe.
Ayan, nuwebe na.
Iyaw.
Ah, hindi mo kami nakuha ng may nuwebe.
<laughs>
Ay, di si, ay, di si,
Nuwebe man lang, sinto nuwebe man lang ako. Magkano natatama yan?
Ay, wag ka ba? Tunuibi. Tunuibi lang ho.
one hundred nine na po binibigay.
Kuya, sabi ko nga, gusto ko lang mag-boss. Unang takbo lang ko na rin nga isang truck.
Pauwi nyo na lang ang pagtusok at maliit pa.
Kunin lang ako rin. Hindi ako nakausap ko.
Kaya sinuwerte dyan.
one hundred nine.
Sige na.
Magkano? Binibigyan na tayo ng lubid. One una niya binibigay.
Ayan, sila tatay.
Wala na naman ako ibang gastos dyan. Wala naman gastos ho.
Wala na kayo gastos na dyan.
Wala pa na.
Free deliver na ito sa inyo.
Yung isang libong yun ay panggastos lang ho yun. Aray, kasama na ho aray.
Ala, hinihingi namin ng limandaan.
Matatali ko na din eh. Isa na kinukuha ko nga isa ay fifty.
Media. fifty-eight. Ah, one hundred eight five.
fifty-five at ano.
<coughs>
Tatay!
hundred five, one hundred eight five.
Hindi, kaya wala namang masamang numero. Ibigay sasali pa yan sa bilang ko yung masama.
<laughs>
Ay mo!
Nangaway naman kuya.
Hindi naman kamay, basta tayo limandaan nga lang hinihingi.
Ako naman nahiling sa iyo.
Kami na may ilang habis magpartner.
Yung,
Yun ang ikaw ano pang
Ilan ang nabibili namin sa iyaw?
papa, kaya, kaya kayo nagtatagal sa pagbili.
Tama na yung limandaan.
Doon nyo ako pinipintig sa pera.
Limandaan, wala na kami pira.
Hindi naman ho yung tubo at paggastos lang.
Ay, ay,
Ay, basta limandaan nga lang hinihingi.
Hindi, hindi ko ipaghihirap.
may alam may bigay siya kay ano tao eh, may nuwebe daw rin.
Kaya lang, hindi nyo din naman ikayayaman. Idagdag nyo na, sige na. Sige na, nuwebe na lang.
fifty-five nine, fifty-five.
Walang masamang numero, tandaan nyo yan. Hindi yan isasama sa bilang ko yung masama. Sige na.
Seven.
Sa mura na hong yan, hindi ka naman.
hundred nine. Kasundo sa dalawang bakang ito.
Ngayon ang tatanungin ko naman ha, magkano?
Oh, fifty-four.
Aba, ay nagbawas pa rin nga sa fifty.
Sabi sabi ko inyo, ito kami may
fifty-four thousand.
Ay talag, talagang naka, pata, ah, sabi ko, hindi po, hindi pa ilalim yung sinabi niya.
pagbabas, ito may magdagdag pa. Hindi na. Ano, dadagdag pa rin eh, mag-iilalim na rin.
May bili na nga eh.
Oh.
Pailalim pa eh.
<laughs>
Kaya po sa sa kanya, fifty-four.
Wag, wag naman, at baka hindi niyo mapalaki.
fifty-four. <laughs>
fifty-six five.
Wala na kami lang.
Oh, para lang tayo mapalaki niyo ng maayos.
Wala na nang lumak.
Hindi, tatay, rin message yung bibawasan ko. Limandaan fifty-five five, sige na. Yun lang usap ko sa inyo, sige na. Yun naman hanggang inyo na ulit. Wala na kayo gastos dyan.
fifty-five five.
Sige na. Para kasama doon sa tatlo, ano na. O, sige na.
Itong isang to.
fifty-five five na lang. Nabinta lang isa niya, tatapatin ko na kayo. O pumili na kayo sa tatlong yan kung alin ang inyong kukunin. Yun din naman ang magaling, hindi siya yung dadalhin. Hindi naman kukunin mahina eh.
<laughs>
Larawin naman. Larawin ko naman. Itatlo nyo na rin.
Hindi, wala nga. Gusto siya ngayon, gusto pa.
Kunin nyo na lang. Ay siya, sige, sige, gusto ulit. Ay, wag na naman gusto ulit kayo babalik. Baka may bibili rin din, samahan nyo man labo pa rin eh. Tusukan. Tutusukan ka. Tusukan.
Ito. fifty-five five daw na binibigay.
fifty-five five nyo na lang. Sige. Malaki naman yung baka. Ito Tay, tasukan mo na din yung sayo.
Tama na ng limampu.
fifty-five.
Yan, abot agad eh.
Sarado. Tayo eh.
Sarado.
Wala na akong pamasahe.
fifty-five.
fifty-five.
Bilang.
Sarado yan.
fifty-five.
fifty-five daw.
Limampo.
<laughs>
Sarado eh, wala yung limandaan. Pabalatuhin mo pa nga ako.
fifty-five thousand. Ayan. Ayos na to, fifty-five thousand kasundo na.
Nakarin binibili nyo ngayon, oh. Hindi na kayo mag-ano dyan. May batayan na kayo sa inyong kinuha. Kita nyo naman ang inyong binibili ngayon. Oh, B B M sa inyo fifty-nine.
Yun.
<laughs> May nine na naman.
fifty-nine. <laughs> Galit sa nuwebe. <laughs> Hindi ka pala galit sa nuwebe. fifty-nine daw. Ayan, fifty-nine na binibigay ito. Ito yung tinatawaran nila. Taga San Juan pa lang kumuha. Kaya tinatawaran to seventy-six thousand. Ayos na daw? Ah, hindi pala. Hindi pala ito na binibigay na ano, seventy-seven talaga daw. Nabili din ito. Boss, magkano ka daw?
seventy-six five.
seventy-six five. Ito daw seventy-six five nakabili na sa San Juan, Batangas. Parang may, parang may pistahan dito ay oh.
Tapos, abot mo sa mag na daw.
Parang may pistahan.
Oo, ma karne na naman niya. Lugi na naman si Boss Talong.
Oo, oh, sarap. Hmm.
Karne na naman.
Kain po tayo lahat. Sabaw na lang.
Ayan oh, parang may pista.
Ayos lang yan.
Ah, manday pambigyan oh.
Pila, pila.
Madami lang ako itim.
Wala, bibigyan mo ka.
Hindi ko na tropa eh.
Pinagbakuran niya. Ano naman, yun, yung San Juan. Kapitbahay daw ng Bicol.
Be.